Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman itong si Magno. Pasensya na, Nanay Candida. Talagang malakas ang kanilang mga panabong. Hindi ko inaasahan na ganon kadaling matalo ang aming manok. Sagot naman agad itong si Nanay Candida doon sa dalawa.
Ano ka ba, Magno? Huwag mong isipin ang mga bagay na iyon. Tulad ng aking sinasabi kay Akiko at Abo, huwag din nilang isipin ang pagkatalo natin. Talagang malakas lamang ang kanilang panabong na manok at mga usal. Naisahan nila si Akiko at naunahan. Ngunit sa pangalawang pagkakataon, sigurado akong makakabawi na ang aking mga apo.
Nagpupulong din agad ang mga binatilyong duko dahil balak na ng mga ito ngayon na tuluyan ng tapusin ang labanan at makuha na ang kampyonato sa pasabong. Balak nilang muling pagtutulungan ng mga paglatag ng usal ang mga batang paslit. At ngayon, nakita na at nasipat na ng mga ito ang butas ng dalawang mga batang paslit. Batid na ng mga ito ang kahinaan ng dalawa. Batid na ng mga binatilyong duko na tanging ang batang si Akiko lamang ang nagtatangan ng kakaibang kalakasan pagdating sa mga usal na kayang sumabay sa kanila. Kaya ngayon, balak nilang kailangan na maparalisa agad ang kakayahan ng batang babaylan na si Akiko para siguradong mananalo ang mga ito sa pangalawang sultada at makamit ang kampyonato. Bitbit na ngayon ng batang si Abo ang manok nilang kulay itim. Ito ang kanilang gagamitin ngayon sa pangalawang sultada. Wika naman itong si Tandang Tiboy.
Paano kaya ngayon tatalunin ng mga bata ang manok ng mga binatilyong duko? Kailangan nilang makabawi ngayon. Kailangan nilang makahanap ng paraan para makontra ang kalakasan ng mga binatilyong duko. Ngayon ko pa lamang naisip na hindi ganon kadaling labanan ang mga binatilyong duko kapag nag-iisa lamang itong si Akiko. Batid kong hindi ganon kalakas ang kakayahan sa mga usal ni Abo. Ano kaya ang gagawin ng dalawang ito, lalo na itong si Akiko, para magkaroon pa ang mga ito ng tsansa para sa kampyonato? Dahil kapag natalo na ngayon ang mga batang ito, siguradong ang mga binatilyong duko na ang mananalo sa pasabong at magkakampyon. Sigurado akong hindi mapapayagan ito ng babaylan na si Nanay Candida. Batid kong gusto din ng matandang ito at ng kanyang grupo na makuha ang kakaibang pakampyon at papremyo sa pasabong ng mga Amaranhig. Maging ako, gusto ko ring makuha ang mga iyan. Ngunit minalas nga lamang at hindi natin kinaya ang mga binatilyong duko. Sana makahanap ng paraan si Akiko. Doon naman sa kabilang bahagi ng luna, inihanda na din ng mga binatilyong duko ang kanilang panabong na kulay itim din. Nagtataka ang mga ito kung bakit sa mga pagkakataon na ito si Abo na ang may hawak at bitbit ng panabong nila. Kanina kasi si Akiko mismo ang may bitbit at nagpabao ng mga usal doon sa kanilang manok. Agad naman na inaabisuhan ng namumuno sa grupong Duko na maglatag at magkarga na ang mga ito ng mga usal doon sa kanilang panabong. Habang abala pa at umingay ang buong paligid dahil sa mga nagpupustahan na mga taong nandoon at mga mananabong, kinargahan na ng mga usal ng mga binatilyong duko ang kanilang panabong na manok. Ngunit ang batang babaylan na si Akiko, may naisip ito ngayon na kakaibang paraan. Sinadya ng dalawang mga bata na si Abo ang humawak doon sa kanilang panabong. Sa mga pagkakataon na ito, habang hawak ngayon itong si Abo ang kanilang panabong na manok, nakahawak naman itong si Akiko doon sa magkabilang balikat ng kanyang kapatid at nagpabao na din ito ng mga usal, kakaibang mga usal Dahil hindi direkta na pinabaon ng batang paslit ang kanyang mga usal na pangkarga doon sa manok na kulay itim, kundi idinaan muna ito ni Akiko doon sa kanyang kambal na si Abo. Sinadya ito ng bata dahil batid nitong si Akiko na malakas ang kakayahan ng mga binatilyong duko at kaya ng mga ito na talunin siya ng sabayan pagdating sa mga usal. Hindi niya kakayanin ang anim na mga binatilyong duko kapag sabay-sabay na nag-uusal ang mga ito. Ngunit ngayon, naisip nitong si Akiko na hindi nila kayang tablan ng mga usal ang kanyang kapatid na si Abo na may siyang hawak ng kanilang panabong. Balak ngayon nitong si Akiko na idaan ang kanyang mga usal doon sa kanyang kapatid dahil kapag binalak ng mga binatilyong duko na kontrahin ang kanyang gagawing mga usal, sigurado itong si Akiko na hindi nila kaya ang kanyang kapatid na si Abo dahil nga sa kakaibang kakayahan nitong si Abo na kayang harangin ang anumang mga usal dahil sa matinding kalasag ng bata. Ilang sandali pa, inaabisuhan na ang magkabilang panig ng kuymi ng sabungan. Pinaglapit na ang mga ito at pinagpatuka ang kanilang mga manok. Umingay na naman ang mga taong nandoon at nasasabik ng sobra ang mga ito sa maaring kahihinatnan ng pangalawang sultada. Kinakabahan din ang ibang mga kasamahan nila ni Nanay Candida, lalo na sina Supremo at ang dalawang magkakaibigan na sina Magno at Carding. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din sina Pedro at itong si Duming para suportahan ang grupo nila ni Nanay Candida. At nakita nila ang nangyari kanina kung paano tinalo ng mga binatilyong duko ang dalawang kambal. Kaya ngayon, kinakabahan na din ang mga ito. Wika naman itong si Nanay Candida.
100% sigurado akong mananalo ang aking mga apo. <laughs> Batid ko ang kakayahan ni Akiko at ni Abo. Alam ko din kung gaano katalino si Akiko at mahahanapan ito ng paraan ng aking apo.
<laughs> Ganon kasigurado at kakampante itong si Nanay Candida na kaya nilang bumawi sa pangalawang sultada at talunin ang mga binatilyong duko.
Ang ibang mga mananabong naman, tulad nila ni Tandang Tiboy at ng dalawang mga matandang amaranhig, hindi na sigurado ngayon ang mga ito kung kaya pa ba ng mga batang paslit na makabawi dahil sa kanilang nasaksihan sa unang sultada. Nakita kasi ng mga ito at naramdaman ang kakaibang kalakasan na ginawa ng mga binatilyong duko at nasipat na din ng mga ito ang kahinaan ng dalawang mga batang paslit na tanging si Akiko lamang ang lumalaban at sumabay pagdating sa mga usal doon sa mga binatilyong duko na kapag sabay-sabay na naglatag ang anim na mga binatilyo, siguradong matatalo ang batang si Akiko. Ngunit ngayon, nang makita nilang si Abo na ang may hawak at bitbit ng kanilang panabong, lalong nagdududa ang mga ito. Wika pa nga nitong si Bukan doon sa kanyang kapatid. Hindi ko maintindihan kung bakit si Abo ang hinayaan nilang humawak sa kanilang panabong. Natatalo na nga kanina itong si Akiko. Dapat si Akiko pa rin ang may bitbit ng kanilang panabong na manok para makapagkarga ito at makapaglatag ng malakas na mga usal. Walang magagawa si Abo. Batid kong malakas ang bata, ngunit pagdating sa mga usal, siguradong wala itong kalaban-laban sa mga binatilyong duko. Ang mga tao naman na nakapusta kanina doon sa manok ng mga binatilyong duko, sabik na sabik na ngayon ang mga ito na muling mananalo ng limpak-limpak na pira. Ang mga kasamahan naman nila ni Nanay Candida, lalo na sina Lucas at Luis, pumusta na din ang mga ito at dinoble nila ang kanilang natalo kanina. Ganon din ang kanilang tiwala doon sa dalawang mga batang paslit. Ilang sandali lamang ang lumipas, lalong umingay na ang kaloob-looban ng sabungan nang humudyat na ang kuymi ng sabungan na dapat nang bitiwan ang dalawang mga panabong na manok. Magkakulay ang dalawang mga manok. Kulay itim ang mga ito, ngunit ang kaibahan lamang pulang-pula ang mga mata at paa ng panabong ng mga binatilyong duko, samantalang puti naman ang kulay ng mata at paa ng panabong nila ni Nanay Candida. Nagtataka din ang ilan sa mga ito dahil nakita na nilang lumaban ang manok na ito noong unang mga salpukan pa lamang ng pasabong at hindi maputi ang mata at paa ng manok na ito. Kaya nagtataka ang karamihan kung bakit nagkakaroon ng puting mata at paa ang manok na ito.
Ilang sandali pa nang bitiwan na nila ni Abo at ng mga binatilyong duko ang kanilang mga panabong, nagtakbuhan at nagunahan agad ang mga ito sa pag-atake sa bawat isa. Umaatikabong bakbakan agad ang nagaganap at pagpapalitan ng mga pagpalo, pagtuka at mga pagbayo. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang bakbakan, agad na naglatag ng mga usal ang mga binatilyong duko at tulad ng kanilang ginawa kanina, inuna nila na harangan ang mga usal nitong si Akiko at pagkatapos pinabauna ng mga ito ng mga malalakas na mga pangkarga ang kanilang panabong na manok. Ngunit nang maramdaman nitong si Akiko na naglatag na ng mga usal ang kanilang kalaban, hinayaan na lamang ito ng batang paslit dahil kanina pa na ipabaon na niya ang kanyang usal pangkarga doon sa kanilang panabong sa pamamamagitan nitong si Abo. Ilang sandali pa, lalong umingay na naman ang mga sigawan ng mga taong nandoon. Nang makita ng mga ito na mas lalong nagiging agresibo pa ang dalawang mga manok sa pagpapalitan ng mga ito ng mga pag-atake hanggang doon sa itaas ng iri, nagbakbakan ang mga ito na umabot na sa puntong nagsitalsikan na ang mga balahibo sa kanilang mga katawan at paglapak ng mga ito doon sa lupa ng luna, agad na nasipat ng mga ito ang pagtagas ng mga dugo. Ngunit wala pang ideya ang lahat ng mga taong nandoon pati na ang mga mananabong kung kaninong manok nanggagaling ang mga dugong iyon. Ilang sandali pa, muling nagsalpukan na naman ang mga manok at nabahala na ang grupo ng mga binatilyong duko dahil batid nila agad na ang dugong tumagas ay galing sa kanilang panabong. Kaya napamura ang pinuno ng mga ito at inaabisuhan agad ang kanyang mga kasamahan na dapat na nilang pahinain ang puwersa ng may hawak na manok na bata kanina itong si Abo. Kaya ngayon, agad na sabay-sabay na naglatag ng mga usal at nagbato ang mga binatilyong duko para doon kay Abo at pagkatapos nagkarga pa ang mga ito ng mga usal doon sa kanilang panabong. Nang muling magsalpukan na naman ang mga manok, biglang tinamaan ng matindi ang manok ng mga binatilyong duko na umabot sa puntong tumalsik pa nga ito at kamuntikang lumabas doon sa gilid ng luna. Bumalandra ang katawan ng manok doon sa poste na gawa sa bakal. Pagkatapos bumagsak ito sa lupa at nangangarag agad ang katawan.
Napatayo na itong si Nanay Candida nang makita niya ang pangyayaring iyon. Pati sina Bukan at Akoy, napatayo ang dalawang amaranhig at hindi makapaniwala na sa kabila ng kalakasan ng mga usal na ginawa ng mga binatilyong duko, natatalo pa rin ang kanilang panabong. Hindi maintindihan ng mga ito kung ano ang ginawa nitong si Akiko dahil simula nang magsimula ang sultada, hindi pa naglatag ng mga orasyon ang batang babaylan. Wika nitong si Bukan. Ano kaya ang ginawa ni Akiko? Hindi ko naramdaman at napansin na may inilatag itong mga usal. Paano natalo ang manok ng mga binatilyong duko? Agad naman nasabad na wika nitong si Akoy. Hinala ko, kapatid, mukhang sa pagsisimula pa lamang ng sultada, nagpabaon na ng mga usal ang batang si Akiko. Ang hindi ko lamang maintindihan kung bakit hindi ito nawasak ng mga malalakas na usal ng mga binatilyong duko. Ano kayang klaseng usal ang ginawa ng batang babaylan? Wika din itong si Nanay Candida.
Tulad ng aking inaasahan, nakahanap ng paraan si Akiko para matalo ang mga binatilyong duko. Magaling, apo. Magaling. Ipinagmalaki ko kayo ng sobra.
<laughs> Samantalang itong si Tandang Tiboy, wika din ito na sa mga pagkakataon na iyon, napatayo na din ang matandang Gibong. Pati na ang kanyang mga kasamahang matatandang aswang. Paano kaya nagawa ng batang si Akiko na mapanatili ang lakas ng kanilang puder at ng kanilang mga pangkarga doon sa manok? Batid kong malakas na ang ginawang usal ng mga binatilyong duko. Ngunit parang wala man lamang itong epekto doon sa kanilang panabong at sa lakas ng mga pangkarga ng mga batang paslit. Sa tingin ko, mukhang sa pagsisimula pa lamang ng sultada, naglatag na ng mga pangkarga ang batang si Akiko. Ilang sandali pa, pati ang mga binatilyong duko, sobrang nagulat ang mga ito dahil batid ng mga ito na nailatag na nga nila ang kanilang mga usal pati na doon sa mga bata. Ngunit napagtanto ng mga ito na hindi man lamang tumalab ang kanilang ginawang mga orasyon doon sa batang si Abo na inaakala nila na madaling target lamang ito para sa kanilang mga usal. Wika ng namumuno ng mga binatilyong duko.
Naluko na, mukhang hindi tinatablan ng mga usal ang batang lalaki. Ang batang babaeng babaylan naman, mukhang napakahirap na tibagin ang kanyang ginawang harang kanina pa bago magsimula ang sultada. Kailangan natin na subukang muli na maglatag ng mga usal para mapahina ang lakas na nandoon sa batang lalaki na iyan. Wikang sabad naman ng isa doon sa mga binatilyong duko na napagtanto na ginamit lamang ang batang lalaki ng mga usal galing sa batang babaylan na si Akiko. Sa tingin ko, mukhang galing pa rin doon sa batang babae ang mga usal na mga pangkarga. Ngunit hindi natin ito mawasak kapag ang mismong batang babae ang ating latagan ng mga usal. Kailangan natin talaga na mawasak at mapahina ang lakas ng mga usal na dumaan dyan sa batang lalaki. Wala nang inaaksayang sandali pa ang mga binatilyong duko dahil sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa rin tuluyan na sumuko ang kanilang panabong kahit nasugatan ito at mayroong malalang pinsalang natamo. Lumalaban pa rin ito at nakipagpalitan ng mga pag-atake doon sa manok ng dalawang mga batang paslit. Kaya agad nasabay-sabay na muling naglatag ng mga usal ang mga ito. Ang kanilang punteriya ngayon ay walang iba kundi itong si Abo. Agad naman na napansin ito ng batang si Akiko. Agad nasambit ng bata doon sa kanyang kambal. Abo, humarap ka doon sa mga duko. Ako na ang bahala sa iyo. Agad naman na tumalima ang batang si Abo. Agad itong humarap doon sa kinaroroonan ng mga binatilyong duko at nakipagtitigan ito mata sa mata. Samantalang itong si Akiko, dinampian ito gamit ang kanyang kaliwang palad ang likod ng kanyang kambal habang nagbato agad ito ng mga malalakas na mga usal na puder at harang. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang lumalabog na naman ang mga ginawang pag-atake ng manok nila doon sa manok ng mga binatilyong duko na sa mga pagkakataon na iyon napasadsad na at napatras ang manok ng mga binatilyo. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, napagtanto agad ng mga binatilyong duko na walang nagagawa ang kanilang mga usal kahit nasabay-sabay pa ang mga ito. Muling wika ng namumuno sa mga binatilyo.
Animal, mukhang napakalakas ang kalasag ng batang lalaki. Hindi malamang natin magawang matamaan ito. Lalong hindi natin magagawa na mabasag ang kanilang mga usal at ang kalasag. Kaya tuluyan na na natalo ang kanilang manok na sa mga pagkakataon na iyon hindi na ito gumagalaw at patuloy na tumatagas ang mga dugo galing sa sugat nitong natamo. Mabilis naman na kumilos ang kuymi ng sabungan. Agad na inawat nito ang manok nila ni Nanay Candida at binitbit ang mga manok sa magkabilang kamay at pinagpatuka ang mga ito sa bawat isa. Ngunit sa mga sandaling iyon, lumaylay na ang ulo ng manok ng mga binatilyong duko at tuluyan ng inihayag ng kuymi ng sabungan ang pagkapanalo ng manok nila ni Nanay Candida. Kaya nagtatalon agad sa sobrang tuwa ang mga kasamahan nitong si Nanay Candida. Wika pa nga nitong si Luis na sobrang ipinagmalaki ang kalakasan at katalinuhan ng kanyang dalawang mga paslit. Yan nga, Akiko. Abo, ipakita ninyo na hindi ganon kadali na matalo ang ating pamilya. Sambit naman itong si Nanay Candida.
<laughs> Tulad ng aking inaasahan, mananalo ang aking mga apo. Dahil sa lakas ng kalasag ni Abo, kahit hindi man ito nagtatangan ng kalakasan pagdating sa mga usal at mga orasyon, nagagamit pa rin ni Akiko ang kakaibang kalasag ni Abo para harangin ang mga usal na inilatag ng mga binatilyong duko. Ngayon, paano kaya mabasag ng mga binatilyong duko ang kalasag ni Abo sa pamamagitan ni Akiko? Sobra akong nasasabik sa pangatlong sultada. Ano na naman ngayon ang gagawing paraan ng mga binatilyong duko?
Samantalang sina Pedro, Duming, Carding at Magno, kung kanina kinakabahan ang mga ito, ngayon napagtanto nila nakakaiba talaga ang kalakasan ng dalawang mga batang paslit na hindi man lamang nila napansin o naramdaman ang ginagawa nitong si Akiko na ginamit ang malakas na kalasag nitong si Abo para agad na maharang ang ginagawang usal ng kanilang mga kalabang duko. Wika nitong si Magno.
Tunay ngang kakaiba ang katalinuhan ng batang si Akiko. Bukod sa napakalakas na ang kanyang karunungan pagdating sa mga usal. At itong si Abo, hindi ko mawari at hindi ko mapagtanto na napakalakas pala ng kalasag ng batang ito na kahit sa kanyang pagtayo lamang nagawang maiharang ang kanyang kalasag sa mga usal ng mga binatilyong duko. Sabad naman na wika nitong si Carding. Tama ang mga sinasabi mo, kaibigan na Magno, at nakakahanga at sobrang nakakabilib ang ginawa ng dalawang mga bata. At bukod sa dalawang ito, hindi din maikaila kung gaano kalakas ang panabong ni Nanay Candida. Ngayon, tabla na ang laban. Ang pangatlong sultada ang makapagpasya kung sino ang magiging kampiyon sa pasabong na ito. Ngayon, buo na ang aking paniniwala at pagtitiwala, kaibigan ng Magno, na mananalo ang dalawang mga batang paslit na ito at tayo ang magkakampyon. Sinang-ayon na naman agad ito ng lahat ng mga kasamahan nitong si Carding, lalo na ang grupo ng mga misyonaryo at ang mga nakamaskara na sina Lolo Agaton, Lolo Maxi at Isagani na sa mga pagkakataon na ito sobrang napahanga sa ginawa ng dalawang mga bata.